Magandang tanghali, mga ka-G. Maulan na panahon, bagyo, panahon ng tag-ulan. So, yung mga gagamba naglalabasan, yung nga lang talagang medyo mahal. Pero may gagamba tayo nakuha na pambata lang. So, yun lang muna tayo. Wala tayong ano, pangmalakasan muna. So, yun, nasa tindahan tayo, guys. Yun. Shoutout nga pala sa mga mahilig maglaro ng gagamba dyan. Yan. Shoutout sa mga subscribers ko. Patuloy nyo ako sa subscribe. Maraming salamat sa inyo. Ito nga pala yung gagamba natin. Ano, konti lang. Tagalog G. Tagalog din yan, mga ka-G. Tagalog. Okay, tag-ulan. Baka pagbuksan natin, maglabasan. So yun guys, maraming salamat sa inyong lahat. Keep on subscribing sa ating channel, no? So hindi lang mga gagamba ang mga ina-upload natin, mga ibang content na rin, mga kaibigan. Kung sakali gawin natin yun. So kaya, shout out sa inyo lahat. Magandang araw sa inyo lahat. Peace out sa inyo lahat.